Yun, ang lamig na dito sa amin. <laughs> Oh, Diyos mo. You. Everyday practice. Tapos game. Ayan, si Kike. Ayan. Ito, ang daming tao. Lagi dito sa amin. Practice, practice. Maging perfect. Ayan, nanalo sila last time, last Tuesday. Ayan yung anak ko, si Kike. Dito sa Amerika ay kailangan ay isali mo ang anak mo sa mga sport. Ayan, para naman hindi siya mabored sa bahay at para hindi na lang lagi ang gamit ay tablet o iPad. Ayan, kaya dapat lagay niyo siya sa sports para malibang sila, hindi yung masyadong babad sila sa iPad. Ayan, kaya nilalagay ko si Kiki sa sport, lalo na yung tatay niya. Ayan, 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 si Kiki yung naka-black. Ayan, yung ka-teammate niya. Ayan, kailangan mo sila ilagay sa, may babae rin. Ayan, may babae. Teammate ni Kiki, babae, magaling. Kailangan. Ayan, si Enrique. Ayan, gumagaling na si Enrique. Ayan, okay. Ito ako, baliktad natin. Ayan, oh. Ayan, sobrang lamig. Ayan ang peg <laughs> na naka-stepen. Nakamedyas, ayan, oh. Yan, ayan, oh, <laughs> nakaganyan. Ay, Diyos ko, ang lamig pa rin. Last Tuesday, ay, sobrang lamig. Dito na, ayan. Ay, ang lamig. Kailangan din ka ng glove. Niya, meron train. Dito sa amin may train, maraming train. Maya't maya. Walang hangin pero malamig. Ayan, oh. Ito sa kabila side. Sobrang laki ng field, eh, US Sugar. Ayan doon yung US Sugar. Yung US Sugar ay yan ang gumagawa ng sugar ng Coca-Cola yata. Sila ang may tanggap ng Coca-Cola. Yan, US Sugar dito yan sa amin lugar. Tubuhan. Ayan. The sweetest town in America ang aming lugar. Sweetest town. Kasi puro sugar. Ayan, tubuhan. Ayan, sobrang lalaki ng mga lupa dito sa aming lugar, lalo na sa aming tinitirahan sa Montura. Hectare, hectare. Ay, ayan. Ayan, oh. Practice pa lang yan.
Kailangan maging perfect. Eh, si Kike, ayan. Oh! <laughs> Natamaan ka. You okay, Kike?
Hey, he's still stopping, Juan. I'm telling you, come out this way and then cross it. You hear me? Juan, you hear me? Don't stop.
Alright. You alright, Kike? Enough. Natamaan ka. Na-hit yung legs. Na-hit na legs niya ng bola. Ayan. Ayan na. Practice. Ang liit ng kasama niya.
Move, Alex.
Ay, si Kike. <laughs> Ayan, ang anak ko, ayan na. Kike, <laughs> like that. Wah!
Keep your hands down, Christian.
Ayan, kailangan ilagay mo ang bata sa sport. Ayan, dito sa Pinas, dati sa Pinas, walang sport-sport. Sport lang natin ay, ano, dito, iba-ibang sport. Soccer, baseball, football, everything, basketball, ayan. Ayan pa, habang bata pa, ilagay mo sila dyan. Ayan yung aming mga kasama. Ayan yung coach nila, dalawa. Alam niyo ba na ang coach dito walang bayad? Volunteer lang yan. Ang galing, eh. Volunteer lang sila. Para <laughs> maturuan nila. Katuwa, ano, nagbigay sila ng time sa mga bata para maging coach nilang walang bayad. Ayan, volunteer. Babait ng mga tao dito, no? Ayan. Doon may games. Sa kabilang side ay may games. Ayun, no? Mabata. Ang games nila uli ni Kiki ay next week, Wednesday and Thursday, no? May babae silang kasama. Ay si Kike. Habang tumatagal, <laughs> ay, excuse me, nagiging okay na siya. Dati nung last year ay, ano, hindi pa siya ganun ka-active. Ngayon, active na siya. You okay? You hurt? Legs? <laughs> Okay, guys. See you. Ayan, thank you for watching. Please follow or hindi pala, subscribe me in my YouTube channel and follow me sa aking Facebook. Thank you so much. Ingat, ingat. God bless you. Bye-bye. Okay, heavy. Bye-bye for now. Okay. Thank you sa nagwa-watch.